Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Jojit Fedelin Channel. Ayan, ito po ay kuha sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. Ako po ay nasa overpass at galing ako sa kabilang side, Barbosa Street. Papunta po ako ng kabilang side. Papunta po sa Quiapo Church. Ayan, dumaan lang po ako ng Quiapo, tapos lakad-lakad. Ganito po yung ginagawa ko, video-video. Madalas po ako nag-iisa dahil mas enjoy po ako kapag nag-iisa. At least wala pa akong iisipin na yung kasama ko is gusto ng kumain, baka ayaw ng ganitong pagkain, baka hindi kumakain sa street food. Ito po yung mga pangkaraniwang ginagawa ko kapag ako'y napupunta ng Quiapo. Ayan. Sa bandang right side po ay Quiapo Church at doon naman po sa side na papunta yung mga sasakyan ay papunta ng Taft Avenue po. Nandyan po yung Quezon Bridge, pagtaas na pagtaas po ng mga sasakyan. Ayan, nakakalibang, simpleng buhay, simpleng saya sa Maynila. Ang Maynila po, of course, is the capital city of the Philippines. Ayan. Wala pong traffic dito sa right side, pero sa kabilang side po papunta ng Fairview ay nagpa-pile up na po ang traffic dahil ito po ay mag-aalas 5 na po. Ayan. So, makulimlim at maganda mamasyal kapag cloudy dahil alam nyo naman ngayon, climate change at talaga namang napakainit ng hulab ng kalsada kapag ganitong oras. Mabuti na lang po at katatapos lang ang bagyong Kristine, kaya naman cloudy at di naman din nagbabadya ang panahon na uulan. Pero mas gusto ko na yung ganitong cloudy. Basta ayaw ko po ng sobrang init na halos umuusok na yung kalsada kapag nandito ka sa taas ng overpass dito po sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila po. Ayan. So enjoy, enjoy lang po sa panonood ng video na ito. At ito po ang traffic update kapag hapon na po sa Quezon Boulevard.